Guys, naputulan na pala natin ng palong tong manok. So, ito na yung itsura niya ngayon. Okay naman, parang clean cut na rin yung dating niya. Then, kasi mahaba na yung ano niya eh, yung palong niya. So, P-comb, hindi siya straight comb. P-comb siya, P-comb. So, check nyo dito yung sinibalang na manok panabong ko. Check nyo. Ito yung itsura niya ngayon. Medyo kahapon ko kasi siya napungusan. Medyo may dugo-dugo pa siya. Ayan. So, yan. Ayos naman. For the meantime, dito muna siya. Yan. Yan. Napungusan ko siya kahapon. Kasi mahaba na yung ano niya, palong niya. So, ayan. Okay naman. Diba? Si sinibalang natin. Magna 9 months yan. Stag pa lang siya, stag. Stag pero mukha na siyang ano, di ba? Pwede na. Mukha na siyang cock.